Ito na tayo, pauwi na ng Calamba. Kamusta mga brother? Ako nga pala si Happy. Pagkatapos naming ikutin ang Calatagan, Batangas, dumiretso na kami ng Padyakan. Mag-aalauna na nang binanata namin ang napakahabang kapatagan palabas ng Calatagan. Grabe na ang init ng araw pero buti na lang talaga may mga puno sa paligid kaya presko pa din ang aming padyakan. Mga 12 kilometers din pala tong haba nitong kalsada kaya talagang nakakaumay. At nang nabilad kami sa arawan, dito na ako tinamaan ng pagod at pagkalaspag at nararamdaman ko na rin yung aking hita at mga paa na parang pupulikatin na. Nag-request ako kay Kuya Mel na magpahinga na muna, kaya tumigil muna kami dito sa may Alfamart. Dito iniisip ko na kung kakayanin ko pa ba kasi mula dito ay meron pang natitirang mahigit 100 kilometers pabalik ng Calamba. After ko makarecover ng bahagya, balik padyakan na. At bago kami makarating sa arko ng Calatagan, ayun, pinulikat na ako ng tuluyan. Sa mga oras na to, nagpahinga muna ulit kami ni Kuya Mel. At dito ko na rin sinabi sa kanya na gumamit na kami ng pinagbabawal na teknik kasi hindi na talaga ako uubra. Ang problema, walang bus na nadaan dito pabalik ng Calamba. And after ulit namin magpahinga, back to saddle na. Ang next target namin ay maghanap ng terminal ng bus. Dalawa ang option namin. It's either umakyat kami ng Taal or dito sa kalsada papuntang Nasugbu, kung saan patag daw sabi ng mga kasama ko sa Bike Quest. So pinili ko yung Nasugbu kasi patag daw. Mula Arko ng Calatagan ay meron pa tayong 18 kilometers papunta ng Nasugbu. Akala ko talaga patag kaya kitang-kita mo, oh, ine-enjoy ko pa yung mga nakikita kong tanawin. Pero laking gulat ko nang makita ko na may parang nakatingalang kalsada. Akala ko talaga rolling hills lang kaya inumpisahan ko na ang pag-ahon. Pero habang tumatagal napapansin ko, bakit parang hindi yata natatapos yung ahon?
Putang ina, hayop na ahon to. Hindi pa rin tapos. Hayop. Ha. Ha. Grabe. Ha. Pagod na pagod na ako. Lusong na ba to? Lusong na, please.
First time kong makadaan dito kaya wala akong kaalam-alam na nabudol na pala ako. Ahon pala bago makarating ng Lian. Pero kahit pagod at laspag na laspag na, tinuloy ko lang ang laban. At para pala may idea kayo mga brother, ito pala yung stats ng ahon dito. Ang distance niya, 3 kilometers. Ang average gradient, 3 to 4%. Ang max gradient na nakita ko is 8% and ang total elevation natin is 110 meters. Tsinaga ko na ang mga ahon hanggang makarating kami sa mga lusong. Napakahaba pala ng lusong dito, tapos sobrang daming magagandang view na makikita kaya kahit papano nawala yung pagod ko at panandalian kong nalimutan na pinupulikat na pala ako. After namin lumusong dyan, mahabang kapatagan na ulit hanggang makarating tayo ng Lian, Batangas. Mga 2:30 ng hapon nang nakarating kami ng Lian. Hindi na kami masyadong nagtagal dito kaya tuloy-tuloy lang ang padyakan. Medyo nagmamadali na rin kasi ako dahil gusto ko na talagang magpahinga.
Mga alas 3:15 ng hapon, nakarating kami ng Nasugbu, Batangas. Marami rin pala kaming traffic na nadaanan dito since asa sentro na tayo ng Nasugbu. Dire-diretso lang kami ng pagpadyak hanggang makarating sa bus terminal ng DLTB. Dito agad naming sinampa ang aming mga bike sa stribo ng bus. And wala palang biyahe pa Calamba dito sa Nasugbu. Ang daan lahat ng bus ay sa rotonda ng Tagaytay. Sabi ko okay lang since maiiwasan ko na yung mga ahon pa uwi. Matagal-tagal din pala naging biyahe namin since medyo matraffic na. Mga alas 6 na ng gabi na nakarating kami sa Tagaytay. Binaba lang namin yung mga bike namin galing sa stribo ng bus at kung mamalasin ka nga naman, hindi ko napansin na nalaglag pala yung speedometer ko ng bike habang binababa namin yung bike ko. Pero anyway, after naming maayos ang aming mga bike, bumalik na ulit kami ni Kuya Mel sa pagpadyak. May pangilan-ngilan pang ahon pero sagada na talaga. At dahil may sumpa nga akong dala, habang lumulusong kami ng Santa Rosa Tagaytay Road, naflatan na naman ako. Hindi ko alam kung anong klaseng sumpa ba ang sumama sa akin, pero sobrang alat talaga ng ride na to. After magpa-vulcanize, dire-diretsong lusong na ulit. Naghiwalay na pala kami ni Kuya Mel pagdating namin sa Nuvali dahil ang daan ko pala pauwi ay sa may Canlubang para mas mabilis. And nga pala mga brother, bawal na palang dumaan sa Nuvali ang mga nakabike after 6 PM dahil may naaksidente daw na siklista kamakailan. Nakiusap na lang ako sa guard na padaanin ako dahil dito naman talaga ang way ko pauwi. At dahil nga sobrang swerte ko sa ride na to, habang nasa madilim ako na bahagi ng kalsada, naflatan na naman ako. <laughs> Diba? Grabing sumpa talaga ang kumapit sa akin. At dahil sobrang dilim ng lugar na to at talagang matatakutin ako, pumadyak pa din ako hanggang makakita ako ng gasolinahan. Dito na ako nagpatch at nag-ayos ng gulong. At sa awa ng Diyos, hindi na ako naflatan pa uwi. At mag-aalas 10 na na nakauwi ako sa bahay. Kung gusto niyo pala makita tong ruta na to mga brother, follow niyo lang ako sa Strava, I am Happy. And kung gusto niyo mapanood ang buong storya, full vlogs are available on my YouTube channel. Pa-subscribe na rin po. Salamat!